pambansang laro ng Pilipinas. Laro? Tinikling? <laughs> ano ba? Bahay ko. Ah, uh, piko ay tinikling. Ano ba? Ay, hindi pa tintero yan. <laughs> ano ba? Alright, final answer. Ano ang pambansang laro ng Pilipinas? Sepak. Sepak. <laughs> Sepak di Sepak. Final answer? Sepak. Yes or no? Is it Arnie's? Final answer Arnie's or? Sepak. Um, I'm not sure. Sepak ano ang three. Eh? Sepak takro di Sepak. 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 Laruba laro. Ba, laro? Tago-taguan? <laughs> taguan Luksong tinig. Final answer? Final answer? Tumbang preso? Final answer? Tumbang preso? <laughs> Tumbang preso. Give me my money back. <laughs> It's wrong. Oh, so. it. Gusto kong malaman ang tamang sagot? Mmm. Yes.